Kinaumagahan ng linggo, habang madilim pa, pumunta si Maria na taga-Magdala sa libingan. Nakita niya na alis na ang batong nakatakip sa pintuan nito. Kaya tumakbo siya at pumunta kay Simon Pedro at sa tagasunod na mahal ni Jesus. Pagdating niya sa kinaroroonan nila, sinabi niya sa kanila, Kinuha nila sa libingan ng Panginoon hindi namin alam kung saan tinala. Kaya tumakbo si Pedro papunta sa libingan kasamang nasabing tagasunod. Pareho silang tumakbo, pero mas mabilis ang isa kaysa kay Pedro, kaya nauna ito nakarating sa libingan. Yumuko siya at sumilip sa loob ng libingan. Nakita niya mga telang linen na ipinambalot kay Jesus, pero hindi siya pumasok. Kasunod naman niyang dumating si Simon Pedro at pumasok siya sa loob ng libingan. nakita niya mga telang linen, maging ang ipinambalot sa ulo ni Jesus. Nakatiklop ito sa mismong lugar nito at nakahiwalay sa iba pang mga tela. Pumasok na rin ang tagasunod na naunang nakarating at nakita rin niya ang mga ito. Kahit na hindi pa nila nauunawa ang tungkol sa sinasabi ng kasulatan na si Jesus ay muling mabubuhay, <laughs> Naniwala siya na muling nabuhay si Jesus. Pagkatapos nito, umuwi ang dalawang tagasunod. Naiwan si Maria sa labas ng libingan na umiiyak. Habang umiiyak, sumilip siya sa loob ng libingan. At nakita niya ang dalawang anghel na nakabuti nakaupo sila sa pinaglagyan ng bangkay ni Jesus, isa sa may ulunan at isa sa may paanan. Tinanong nila si Maria, Babae, bakit ka umiiyak? Sumagot siya. May kumuha sa Panginoon ko. At hindi ko alam kung saan siya dinala. Pagkasabi nito, ilumingon siya at nakita si Jesus na nakatayo. Pero hindi niya nakilala na si Jesus yun. Tinanong siya ni Jesus. Babae, bakit ka umiiyak? Sino ba ang hinahanap mo? Sa pag-aakalang siya ang hardinero roon, sumagot si Maria. Kung kayo pong kumuha sa kanya, ituro nyo sa akin kung saan nyo siya dinala at kukunin ko siya. Sinabi ni Jesus sa kanya. Maria. Humarap si Maria kay Jesus at sinabi sa wikang Hebreo, Ang ibig sa lina, Sinabi ni Jesus, Huwag mo akong hawakan. Dahil hindi pa ako nakakabalik sa aking ama, Pumunta ka sa mga kapatid ko at sabihin, Babalik na ako sa aking Ama, na inyong Ama, at sa aking Diyos, na inyong Diyos. Kaya pinuntahan ni Maria na taga-Bagdala mga tagasunod ni Yesus at ibinalita sa kanila na nakita niya ang Panginoon. At sinabi niya sa kanila ang mga ipinapasabi ni Yesus. Nang takipsilim na ng araw na iyon, nagsama-sama ang mga tagasunod ni Yesus Ikinandado nila ang mga pinto dahil sa takot sa mga pinuno ng mga hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila, at sinabi, Sumayin niyo ang kapayapaan. Pagkasabi niya nito, ipinakita niya ang sugat sa mga kamay at tagiliran niya. Labis na natuwa ang mga tagasunod na makita ang Panginoon. Muling sinabi ni Jesus sa kanila, Sumayin niyo ang kapayapaan kung paano sinugo ako ng ama, kayo ay sinusugo ko rin. Pagkasabi niya nito, hiningahan niya sila at sinabi, Tanggapin niyo ang banal na espiritu kung patatawarin niyo ang kasalanan ng isang tao, pinatawad na siya ng Diyos. At kung hindi niyo patatawarin ang kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad ng Diyos. Si Tomas na tinatawag na kambal na isa rin sa apostol ay hindi nila kasama noong nagpakita si Yesus. Kaya ibinalita nila sa kanya na nakita nila ang Panginoon, pero sinabi niya sa kanila, Hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita ang mga sugat ng pagkakapako sa mga kamay niya at mahipo ang mga ito, pati na ang sugat sa kanyang tagiliran. Makalipas ang walong araw, nagtipon ulit ang mga tagasunod ni Jesus sa loob ng bahay, kasama na nila si Tomas. Kahit nakakandado ang mga pinto, dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila at sinabi, Sumayin niyo ang kapayapaan. Sinabi ni Jesus kay Tomas, Tingnan mo ang mga kamay ko, hipuin mo. Pati na rin ang aking tagiliran. Huwag ka na magduda. Maniwala ka Sinabi na. Sinabi sa kanya. Panginoon ko. At Diyos ko. Sinabi ni Jesus sa kanya. <laughs> naniniwala ka na ba? Dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Marami pang himalang ginawa si Jesus na nasaksiyan ng mga tagasunod niya ang hindi na isulat sa aklat na ito. Pero ang nasa aklat na ito ay isinulat upang sumampalataya kayo na si Jesus nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. At kung sasampalataya kayo sa Kanya, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan.